Yan mga boss, aming mga sobra-sobra mga boss. Nakikibuhat ako boss para sungare.
Chicharon.
<laughs> Chicharon mga boss. Oh, bigat. Chicharon. Chicharon. Chicharon to ba dali? Chicharon. Parang oh, baka lang kami to. Dito muna sa gilid. Jerboy din na. Kasama sa Charon. Sa Charon niya baka makalimutan. Yun, masarap yung tubig. Oh, tubig malamig. Oy! Oy! Tubig!
Lalo, lagyan mo nga ng
Halika! Halika, inom tayo tubig. Ito mga baso, inom tayo tubig. Ikaw? Ah, bigyan mo siya, Are. Ay, ay.
Tubig wala.
Are.
Tubig.
Tubig at nakuha pa, nakuha pa. Yan mga boss, pagod na pagod mga tao, pagod na pagod. Ba't parang nauna kayo? Ah, sa kotse.
Hindi, pagdating na namin. Muna kayo sa amin.
Alin ba? Sa kotse kayo kulay green.
Ay, tubig na sa tubig. Hingi ako. Hingi na lang ako. Ito dami. Hindi makahingi ng tubig.
Puro kailangan tubig. Ako na naman, iba naman. Hindi ba sila magsusubukan?
Yan mga boss. Yan ba yung isa? Saan? Ah, kasali ba? Tagal lab. Yan, yan. Kumaya, tubig.
Ito na rin kay Jose.
Ah. Oh, uhaw. Mga boss, uhaw na kayo mga boss. Uhaw na uhaw mga boss.
Tutulog ka na. Maunti.
Uy, ay mga tatapakan na rin.
Oh, pagkakain ko
Hurry up! Kakain na ulit tayo ng halaman.
Yan mga boss, kakain sila kalamay mga boss.
Tok, tok, tok.
Wala na paputok diyan? Kahit lata?
Ay, subukan mo siya, subukan mo ulit siya.
Kahit lata, paputok!
Walang ubos dito.
Inay, di okay.
Ang kalamay ay sobrang kakunat ay kung may pustiso, dalang pustiso eh.
Mga kaugaling
Kaya nga hindi ako makahingi eh, tapos pustiso mo. Oo!
tradisyon sa Batangas mga boss. Kakainin malagkit.
Kumuha pa din sila bahay.
Yan.
Hindi, oh.
Ho!
Ang ila, meron pa tare.
Hindi nagaya.
Yun, oy, ay yung kuwan, makapuno at saka cake.
Mapuno.
Para daw laging puno. Ganun yun.
Oh.
Pamahiin eh. No?
Para daw ang cake, para laging maalsa.
Baka po si malunok ha.
Maalsa at lagi puno. Laging kapit. Oo, are.
Yan, oo, yan, may dadating pang lalaki.
Bakla. Sinabayin hindi, pagsabayin mo na.
Na. Ano nga ay.
Manyama.
Ba, nakatulog na yata ay.
Hindi ah, hindi naman tatandaan.
Oo, ako malayo pa pa sa San Jose.
Bakit doon kayo, doon ba kayo tumahan?
Doon na pa daw.
Opo, inayo naglipat.
Oo, magkakatay na.
Hindi ah.
San Jose, kaay.
Mas malapit ho doon.
Ang tubig.
Nagkataon na pistahan.
Haba ng bandila na yun.
Susong ito kanina.
Bakit isang baso lang? Dapat dalawa.
Iniwanan? O, magkakawit daw kamay. Di ba nagkakawit na gano'n? Nakikita ko.
Hindi abot? Oo nga, eh isang baso nga binigay.
Ah, hindi abot. Hop. Papasok ka ba? Hindi pa?
Pindutin mo na lahat. Bubuhay naman yan.
Teka ba? Di ba may sasabog pa?
Eh, may paputok nga. Wala paputok ay. Yan. Ayos na. Araos na kay kanay. Last to the game na yan. <laughs> Kailangan ako naman ang tatakbo din eh. Hindi pinasalan.
Oo.
Ay, mag-anniversary pa ang mag-asawa.
Ay!
Yan po, <laughs> mga boss, binalot. Yan po, binalot.
Kuya Junior, ganyan ang ano, tradisyon sa Batangas.
Yan, mga boss.
Ang vlogger sa loob. Kailangan vlogger na sa loob.
Tradisyon mga boss sa Batangas. Yan.
Sasabihin mo, pag hindi ka na makahinga, ah.
Mga boss, yan.
Kailangan susunod lagi.
Yun. Yun.
Si Ate Marisa.
Binalot po sa kumot. Kailangan hindi bago laba.
Bago na batay daw din.
Yan, boss, i-exit na ako. Tapos na ang laban.
Kasama lalaban na tapos sa kwarto.
Susot na naman tayo.
Yan, tago mo na yan.
Yan, maganda. Yung mga mapas.
Chat, chat, chat puno.
Doon lang kami na bitan, doon tayo maglalagay ng lamisa.
Ha? Oh, yan, mga boss. Painumin daw yung mga konti mga mga ano ang tawag doon, pakonting ikaw, tatanggal daw yung pagod.
Ah. Pahipahinga na konti. Sabi ba tayo baba na.
Sa baba, gusto ko. Sa baba na kay. Dahil sa baba, din na sa akin pa.
Matindi ang ginawa sa babae. Binalot na gano'n, no? Nakumot, tsaka ginanon.
Ay, hanggang tuhor lang.
<laughs> Asa si Inta, tayo na ro lamesa din eh. Bilog.
Lasing na rin kanina yan, wala sa init. Tutok ang araw ay.
Daddy boy! Daddy boy! Daddy boy! Tatayo na kami lamesa din eh. Yan. Oo.
Parang ako din naman lamisa na yun. Dami pang taga din sa atin eh.
Kunin natin yung premyo natin.
Di naman natin yun. Duyan mo. Ha? Duyan mo. Pare. Ha? Naging iyo?
Eh, pa sila Ray? Wala na pa sila Ray?
Sa akin yung akin.
Yan mga boss, ang tradisyon ng kasalan dito sa amin sa Batangas. Yan. Yan.
Stay na, stay na down. Pag nanligaw eh, stay inay at baka maligaw.